Naman tayo sa edukasyon. Itinuturing na pinakauna at pinakamalaking eskwelahan para sa mga nangangarap maging seaman ang Philippine Maritime Institute. Pero dalawang kurso sa PMI Manila at QC ang ipinasasara na ng CHED dahil hindi raw nakapasa sa international standards. Narito ang eksklusibong report.
Isang sem na lang gagraduate na sa kursong Marine Engineering si Ralph dito sa Philippine Maritime Institute sa QC. Pero tila mauudlot pa ang kanyang pagtatapos.
Wala na kami maipagmamalaking eskwelahan na pinasukan namin ngayong kolehiyo.
Sa nakuhang kopya ng News 5 na desisyon ng Commission on Higher Education, pinapa-phase out na ang mga kursong Marine Engineering at Bachelor of Science in Marine Transportation simula ngayong ikalawang semestre. Bagsak daw kasi sa international standards ng maritime education ang mga nasabing kurso sa PMI.
Ang nakita dito sa both programs, eh, may problema at may kakulangan sa siguro hindi lamang sa faculty pero kabuuan yung facilities, yung equipment, mga laboratories.
Paliwanag ng CHED, kapag hindi ipinatigil ang dalawang kursong ito, baka maapektuhan pati iba pang maritime schools sa bansa. Tumangging magbigay ng pahayag ang PMI Manila at QC. Sa tansya ng CHED, nasa 10,000 estudyante ang maaapektuhan ng desisyong ito. Ngunit tiniyak nila sa mga estudyanteng maaapektuhan na kikilalanin ng mga eskwelahang lilipatan nila ang mga subjects na natapos na nila. Humihirit pa ang mga estudyante sa CHED na bigyan ng tsansa ang PMI, pero pinal na raw ang desisyon ng ahensya. Cheryl Cosim, News.